Good day, this is Eric Sel. Welcome sa Real Talk Insurance. Walang hype, totoo lang. So sa video na ito, hayaan ninyo na tulungan namin kayong maintindihan ang mga charges ng V U L products na pinipresent sa atin. O baka meron na kasi kayong insurance policy dyan na V U L na hindi nyo pa naiintindihan or kulang pa yung information na nalalaman ninyo. Well, at least sa video na ito, kahit papano po ay maintindihan nyo kahit konti <laughs> yung nilalaman ng policy ninyo pagdating sa mga charges. So, hindi po natin objective ay malungkot ang mga clients. Ah. Uh, hindi po natin objective na ma-disappoint po kayo. Sasabihin lang po natin yung totoo. Kaya nga walang hype, totoo lang eh. Tandaan, ang amount ng charges na pag-uusapan natin mamaya by percentage or any amount ay dumedepende yan sa produkto ng V U L at ng company. Kasi iba't ibang company, syempre may iba't iba silang charges, iba't ibang V U L products. Sa isang V, sa isang company, may variants ng V U L eh. May iba't ibang V U L products, tapos sa isang product, may iba't ibang variants. So sa video na ito, para medyo specific po tayo, ang pag-uusapan po natin, kumuha po ako ng isang product. Ang company po ay F W D. So nagkaroon po tayo ng access doon sa sample na sales proposal. At ang product po ay Set for Life. So ito po ang ating basis. Tapos ang insurance coverage po nito ay until age one hundred nung insured. So ang coverage niya until age one hundred. Tapos ang paying period niya ay ten years. So pag-usapan natin ang mga charges ng V U L gamit ang Set for Life ng F W D. So number one na charges nila ay ang premium charges. Ang premium charges ay ibinabawas dun sa binabayad natin o ng client bago ma-convert sa units or account value. Remember, meron tayong kailangan bayaran o yung tinatawag na premium. So yung premium na yon, magbabayad tayo, yung, yung pera na yon ay hindi didiretso sa account value or sa policy natin. Iko-convert muna yan into units. Sa ibang, ano po, ibang product, cha-chargean muna yan ng premium charges. Pero dito sa product na ito, zero yung charge niya. So kung one hundred thousand, for example, yung ating binayaran, ko-convert yon into units. So yung units na na-convert, yun ang papasok sa account value. So yung V U L natin, yun yung value nung V U L natin. Alam naman na natin yun, no? Na-discuss naman ng mga agents ninyo yan, na yung unit ay pabago-bago ang value every day. Depende sa performance ng kung saan natin inilagak yung fund na yon. So sa premium charges ay, uh, may tatlong type ng charges dyan under premium charges. Yung basic premium charge, which is zero. Next ay yung regular top-up premium charge.
Top up, meaning additional premium ito. Uh, regular means para siyang nakaset na. Parang premium mo lang, for example, is one hundred thousand. Tapos nagdesisyon ka, for some reasons, nagdesisyon ka, pwedeng ikaw ang nagdesisyon or ni-require ka ng kumpanya. Kasi pwede kasing ni-require tayo ng kumpanya dahil substandard yung ating uh, health condition. Ibig sabihin, may nakita silang uh, issues na hindi ka naman nila i-decline pero manghihingi, manghihingi sila ng additional premium. So dito nila yon i pwedeng ipasok sa regular top-up premium. Kaya basically para siyang nagiging required na siya. So kung ang premium mo ay regular premium mo or basic premium mo ay one hundred thousand per year, tapos ni-require ka ng regular top-up na ten thousand, so ang total niyan ay eleven thousand. Ah, hindi, one hundred, ano ba? one hundred ten thousand. <laughs> one hundred ten thousand. Laki kasi kagad nung, <laughs> nung sample natin. <laughs> So, one hundred, ano, one hundred ten thousand. So, yung ten thousand, yun yung regular top-up. Dito sa regular top-up, meron siyang five percent na charge. So, yung, yung regular top-up mo na ten thousand, cha-chargean mo na yon ng five percent. So, five percent ng ten thousand ay five hundred. Tama ba? ten percent. Oh, five hundred pesos. So, may nine five yung magiging net ng premium natin. Tama? So, sa nine five na yon, i, ano yon, i-co-convert na yon into units. Okay? O, malinaw? Kung hindi, balikan nyo <laughs> ulit yung, ano, yung video. Number three na type ng premium charges, ay kanina, basic premium, zero. Regular top-up, five percent. Yung isang top-up ay yung lump sum top-up. Ang lump sum top-up ay parang, ito yung lump, ito yung top-up na, na pwede mong, kumbaga maglalagak ka lang anytime na gusto mo. Yan lang, kung kailan mo lang siya magustuhan. So sa charge, yung charge dyan ay five percent din. Same lang din ng regular top-up. So kung nagdesisyon ka, uh, gusto mo mag lump sum top-up, ten thousand less five percent. Saka i-convert yung net amount into units. Tapos again, yung units mo, yun yung iyong account value. Okay, so clear tayo sa premium charge. Number two na type ng charge, charges ay ang policy fees. Ito ay binabawas monthly sa account value ng policy. Monthly binabawas. Sa first year ng policy natin, ninety percent ng account value natin Divided by twelve. Yun yung kanyang charges. Kanina wala naman tayong charge sa premium eh. Tama? So, ang laki na pumasok, right? Dun sa account value natin, right? Pero may, may, may charge or may fees, which is yung policy fees. Okay, monthly na binabawas. Sa unang taon, ninety percent ng account value mo mapupunta sa policy, policy fees. Policy fees? <laughs> Policy fees! Mapupunta sa pal- policy fees mo, ninety percent sa unang taon. Sa pangalawang taon ng, ng policy mo, seventy percent. So, okay, sa second year, ha? Third year naman ay twenty percent. So, dito pa lang sa numbers na ito, makikita mo na na wala kang maiipon na account value dahil, uh, hindi, exage yung wala. Meron namang konti. Pero ang sinasabi lang natin, do not expect na meron kang <laughs> savings or investment na kung magkano yung binayad mo ay same lang din yung naisip mong value ng investment mo. Kung puma- nagpasok ka ng one hundred thousand yan this year, eh one hundred thousand din yung pera mo. Hindi. Walang hype. Totoo lang. First year na charge ng policy fees, ninety percent. Second year, seventy percent. Third year, twenty percent. Fourth year, onwards, zero. So, computein nyo na. No, hindi na ako magko-compute para sa inyo. Kayo na mag-compute. Right, number three na type ng charges ay ang premium holiday charge. Ito ay binabawas sa account value kapag hindi tayo nakakabayad ng premium natin on time. Kaya siya tinawag na premium holiday. Holiday. Pag sinabing holiday, walang pasok. Tama? So, for example, ay nag-due tayo this month. Due natin last week, eh hindi tayo nakabayad. Magte-take effect ang premium holiday. Yes, hindi ka sisingilin, pero magte-take effect ang premium holiday. Ang purpose nito ay para as much as possible, ang gusto kasi ng insurance company dito ay kahit hindi tayo makabayad, ay humahanap sila ng way para maprotektahan ka somehow, ma-extend ang iyong coverage. Kasi pwedeng may mangyari sa'yo after one week <laughs> nung hindi mo pagbabayad eh. So, ang gusto lang na ano, parang security measure na rin ito para kahit papaano ma-extend yung ating coverage. So, mag, ano siya, magte-take effect yung premium holiday. Pero, kapag hindi sapat ang account value, uh, due date natin ha, hindi sapat yung account value that time, mate-terminate ang V U L policy natin. For example, uh, last week, nag-due tayo. So, nung araw na yan, nag-due tayo, titignan ng system kung meron bang natitirang account value. Alanganin lang naman tayo dito kapag unang taon pa lang hindi na tayo nagbabayad eh. Parang first quarter nagbayad tayo pero the following quarter hindi na tayo nagbabayad. Doon medyo alanganin. Pero kung nagbabayad naman tayo ng regular, um, binabayaran natin ang regular premium natin, uh, for the past three years, dire-diretso, kahit papaano, I think makakaipon naman ng units yun eh, na account value na kung saan pag nagkaroon ng premium holiday ay may mabubunot siya.
So sa, sa policy year one, ninety percent na account value natin, kakainin niya. Hindi tayo nagbayad, nag-take effect yung premium holiday, pero si premium holiday feature, kukuha siya ng ninety percent ng ating account value. Second year, hindi pa rin tayo nagbayad, pero meron pa rin account value nakikita si, si insurance company doon, seventy percent naman ang kukunin niya. Third year, thirty-five percent. Fourth year, twenty percent. Fifth year, five percent. So, yun yung ano. Sixth year, wala nang mga charges. According dito sa ano natin, sales illustration na hawak natin. So, kailan magte-take effect ang premium holiday? Una, kapag hindi tayo nagbayad ng ating premium. Pangalawa, kapag hindi sapat yung ating, ah, hindi, pag sapat ang account value natin, pag kasya ang account value natin. Dahil pag hindi, mate-terminate yung ating. Alam ko rito, ini-inform naman ang mga policy kapag may, may mga ganitong scenario. Pag nagkukulang na o kung sapat pa yung, yung units. Alright? Number four na type ng charges ay ang administration charge. Ito ay monthly na binabawas sa account value natin. Medyo mura lang naman ito. thirty pesos lang naman ito, fixed. Ah, hindi ko sure. Ah, basta dito, ah, thirty pesos. Tama, fixed. Fixed siya na thirty pesos per month. Nga lang, didepende sa ilang units ang ika-cancel or ibabawas sa halagang thirty pesos. Dahil pabago-bago nga yung value eh. So kung ang unit ay piso per unit, di thirty units ang ibabawas. Pero kung dumating yung time na dalawang piso na ang value per unit, fifteen units nang ibabawas para dun sa thirty units. Pero kung ang magiging presyo ng unit ay point five, eh di magiging, uh, sixty units ang kailangang ibawas para mabayaran ng thirty pesos. So, ganoon siya. Number five na type ng charges ay ang insurance charges. Ito ay monthly na binabawas sa account value natin. Sa illustration na hawak natin ngayon, unfortunately, hindi naka-indicate kung magkano yung i-charge, magkano kahit percentage ay wala. Sakaling hindi sapat ang account value natin, no, para mabayaran ang insurance charges, administration charges, at policy fees, pero nababayaran naman natin on time yung, ah, ating basic premium at yung regular top-up natin for three years, hindi mateterminate ang ating V U L policy. Pero magkakaroon tayo ng utang sa ating V U L policy na kailangang mabayaran sa pamamagitan ng ating account value.
So after three years at hindi sapat ang ating, uh, account value para bayaran ang ating utang, mate-terminate ang ating V U L policy. Number six na type ng charges ay ang fund management charges. Ito ay binabawas taon-taon sa ating account value mula zero point five zero percent up to two point two five percent ng ating account value depende sa kung saang fund natin yan ipinasok. First year, may account value ka doon, nagbabayad ka, less mga charges. Tapos, for example, meron kang natira doon na account value, ten thousand pesos for example. Tapos nilagay mo yung, yung fund mo sa isang, ah, isang fund na ang charge ay two point two five. So, two point two five percent lang ng ten thousand ay parang two hundred, ano ba? two hundred twenty-five pesos lang sa isang taon na yon. Parang yun yung binayad mo dun sa fund manager na nagmamanage, na nagki-keep ng iyong funds. Number seven na type ng charges ay ang surrender charges. Ito ay binabawas sa account value natin kapag nagwi-withdraw tayo. Ang charges na ito ay depende sa policy year ng ating V U L policy. Nito ha, nitong, uh, Set for Life. Sa basic premium, kasi 'di ba may different types ng premium eh. Basically, dalawang major type ng premium ay yung basic premium binabayad natin at yung isa ay top up. Tama? Sa basic premium, sa unang taon, ninety percent ng account value, kunwari magwi-withdraw tayo ng ten thousand, ninety percent nun ay charge, withdrawal charge sa unang taon. So nag-withdraw ka ng ten thousand, less ninety, ninety percent, less nine thousand. O, meron kang take home na one thousand. O, nalungkot na. Ayaw na ituloy panoorin yung video. Sorry. Year two, eighty percent. Year three, seventy percent. Year four, sixty percent. Year five, fifty percent. Year six, forty percent. Policy year seven, thirty percent. And year eight, zero percent. Sa year eight, wala na tayong charges pag magwi-withdraw tayo. Next, di ba may isa pang type ng premium ay yung top up. Kung magwi-withdraw ka at kukunin mo yung funds doon sa, manggagaling yung funds doon sa top up, zero ang charges. Next na charge ay ang fund switching charge. Ito ay one percent ng amount na sinwitch natin na fund to other fund. Kasi may mga different types of funds depende sa, uh, financial goal at saka sa risk appetite ng policy holder eh. Pero ang major funds naman dyan ay yung low risk, uh, medium risk, at saka high risk. Yan lang naman, nahati lang naman sila sa tatlong kategory. Pero sa low risk kasi, may iba't ibang mga funds dyan. So bawat, uh, funds ay may kanya-kanyang, uh, goal.
financial goal. Tsaka, pero yun nga, yung pinaka-risk appetite niya ay nahati lang naman yan sa tatlo. Low risk, low return. Medium risk, medium return. At high risk, high return. So, pero kapag one percent yun, no, yung charges nun. Pero kapag ito ay ginawa mo, yung fund switching ay via online, kasi pwede mo naman gawin na ngayon yan via online, dahil most naman na ng insurance company, I think may mga ano na eh, may mga apps na na pwede ma-access ng mga policy holders kung meron man silang gustong baguhin, i-modify sa kanilang mga policies, ay pwede na nilang gawin yun online. Tandaan natin, bawat charges ay may purpose. Ang major objective ng charges ay para masustain ang operation or yung business operation ng isang life insurance company para ma-provide niya ang mga pinangako niya sa ating mga policy holders. At maging source na rin ng income, of course, ng mga insurance agents. At syempre, mag, maging source din ng income ng business o ng company itself. Tandaan, lahat ng companies ay may kanya-kanyang type ng charges. Magkakaiba lang yan ng terminologies at ng amount, pero same lang ng objective, ang maging profitable ang kanilang mga negosyo. After all, ano ba ang gusto natin? Walang charges pero may plano tayong lokohin? Or meron charges pero sure naman na sakaling may mangyari sa atin ay tutuparin nila yung kanilang mga promises. So para sa'yo, ano ang naging key lesson na natutunan mo sa video na ito? Pwede mo bang i-share sa ating comment section? Salamat! See you next time. God bless!